Katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Ang sakit ay hindi naman malala, sipon. Gagawin pong pulmonya. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Health advocates estimate that only one percent of the total population actually availed of Konsulta benefits. Isang porsyento pa lamang po, Mister President, ang nakabenepisyo na po sa, ewan ko po kung paano na-benefit sa one thousand seven hundred. Pero one percent lang po, Mister President.
So kung one percent, ilan po yung, ilan, ilan po yung pasyente na yun?
O eh, sa one hundred fifteen million po tayo. one hundred thousand lang po siguro ang na-benefit. O baka hindi, ba, mahina po tayo ng, sa kwentahan.
No, out of the one hundred million, you, you mentioned earlier, twenty-four percent lang yung uh, nag-avail ng Konsulta package.
Eh. one hundred thousand. one hundred thousand lang. Ganun po. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporta eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito ay talagang ayusin. Para sa ganun, yung perang ibibigay at ipagtitiwala sa kanila, mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po yung pakiusap. Eh.
Ah, siguro, ah, Mister
Halimbawa, isa pa po, Mister President, katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions. Ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. Two days lang pong nag-admit. Gagawin pong seven days o kaya ten days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbat. Minsan naman po ang sakit ay hindi naman malala, sipon. Gagawin pong pulmonya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng uh,
Mga magkano per three thousand?
hemodialysis?
Your Honor, Mister President, sa huli pong ano, no, itong latest, ano, eh, nasa six thousand three hundred fifty na per session.
May palagay po ako nang pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mister President, Your Honor, ay itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito babasahin ko lang po sapagkat nakuha ko lang po. Marcos Legacy. Dialysis, sagot na ni P B B M sa pamamagitan ng PhilHealth. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito.
Ngayon po, sabi niya, second, second post, B B M Youth Movement, libre na ang dialysis. Sa halagang six thousand three hundred fifty bawat hemodialysis session, sagot ng PhilHealth hanggang one hundred fifty-six sessions sa buong taon. Ang, ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta noong six thousand three hundred fifty?
Doon sa six thousand pesos, is that a, a government-owned hospital or private? six thousand?
Any po, Mister President, it's a government hospital or any uh, private hospital as long as it's PhilHealth accredited, Your Honor.
Tanong-tanong po ako, ang nakukuha ko five hundred to six hundred pesos. Kasi po, per session po.
Per, per session?
Kasi kung one hundred fifty-six sessions per year, yung six thousand three hundred fifty, halos isang milyon po yun eh, sa isang taon.
Private.
Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is twenty billion. Sa makatwid, kung ito po ang batayan na halaga, six thousand three hundred fifty, twenty thousand patients lang po ang kakasya sa twenty billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mister President? Between six hundred to seven hundred, six hundred to eight hundred pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa five hundred. Ano yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat twenty thousand ang makikinabang. Tinaas na naman po nila. At the very least, Mister President, two hundred forty thousand ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption.